Hello guys! Panibagong araw na naman. Dito tayo sa bangkang Calvin Ray. Habang nagbibideo-video, alam na, mamaya may pang-ulam na rin tayo pag-uwi.
Silong na kayo, Mang Noli. Silong muna.
Hayaan mo na yun. Silong na, wala pang ulam.
Yeah. Pwede ba yun?
Tulong na lang. Baka tanggal man dyan ng 10 piraso. Tulong.
Wala na kayong ginagawa dyan?
Wala pa sa bahay yung bangka ko. Dahil nga kinuha ng maritime dyan yung dalawa ko. Panghabol oras.
Sino naman kinuha ng maritime?
Ha?
Sino naman kinuha ng maritime?
Eh, tinawagan ako nila, kinuha ko dyan sa bahay nung nireturn ko yung kanya dahil tinatanggihan doon sa Sabang ng mga manggagawa. Eh, sa akin, pagbangka, tiningnan kung pwede pa, walang tanggi. Hindi, ba't lang kung hindi kami magkasundo?
Sunod ng bagyo.
Ha? Ay, nasa kuwan talaga ng balita. September na may La Niña pa nga ba yun?
Hanggang hindi natatapos from A to Z yan eh. Pagka na Z na, di tapos na, wala nang bagyo.
Uwi na naman.
Babalik na naman sa A. Hanggang next year.
Wala na, tapos na.
Eh, ano tag-araw naman. Pagkatapos ng tag-ulan, tag-araw naman. Hindi tapos na ang bagyo.
El Niño naman.
Oo. Yung magsasaka naman ang masyadong apektado na. El Niño, La Niña.
Kailangan ko naman ba yung ano, pangkali?
Oo, eh, lagay lang doon sa harapan, tatay.
May bato pa naman dyan.
Ah, eh, dyan nakaharap dyan sa kadami ng bangka ni Gunoy nga sinira. Binilang naman ang bilang si Josephine.
Alam na ngayon. Ano na lahat yan, di ba?
Oo, tinanggal na rin.
Ito, nilagari nila yun. Nilagari, lagay doon sa mataas.
Saan?
Dito pamaya ni Maring.
Ah, doon.
Namumuti, kala mo, ang daming huli.
Ang dami. Lahat ng kilo nito, 150 piraso.
<laughs> Hindi, hindi, hindi naman.
Mura lang naman yun. Eh, yung dilis na.
Sapsap maga ngayon, dilis nga nabibili.
Ah, mabigat yung dilis. Mabigat ang dilis.
Mabigat di amin dito.
Mas mabigat ba yung dilis?
Oo. Alam mo na.
Ganyan palang inisip ni Josephine. Nagkukuha ng maraming bangka. Ay, ganyan. Hindi pa niya pinunatan pagbili lahat yan. Kanya sana yan hirapan na.
Wala nga, puro sapsap.
Papagawa. Binubulok lang.
Dami.
Sapsap din yun.
Ano yun? Ay, yung babad.
Ay, yun ang
Babad.
Ano yun? Si
Bangka ulit.
Ano yung si Babog kasama?
Oo. Sama si Macho. Si Tatang kasama din yata yun.
Eh? Sino? Sino? Sino?
Ay, ito na yan. Gabi pa yung binabad yan. Kagabi pa. Ang daming huli nila dahil inabot ng hapon pagtanggal ng isda. Hindi pala, <laughs>
<laughs>